Hi, it's me, your mom, Tony, and welcome to our...
Sila Arden. Hug.
Kumusta, mustasa? Hello mga momshi ko! Welcome na naman nga po sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang housewife, a mom of two, a small content creator, and a mom who's trying to bring back her confidence again for the go! At dito ko na nga sisimulan mga momshi ko, araw nga ito ng Biyernes at maaga ako nagising. Simula kasi nung dumating sila mama dito mga momshi ko, ay talaga naman napapatanghali talaga ang gising ng momshi nyo. Naman ngayon, nung nagising nga si Aiden ng bandang five thirty, ay hindi na rin nga ako natulog. Kaya nung nakatulog na nga siya, ay talaga naman nagkape na ako. Nagulat nga ako at napakakinis nga ng sahig mga momshi hanggang dun sa harapan ng bahay. Nakita ko nga na may naiwan ngang urungin kaya naman inurungan ko na nga. Maaga ako nagising nga mga momshi dahil kapag natatanghali nga ako ng gising ay masakit sa katawan saka sa ulo, kaya naman samahan niyo ako maging productive today.
Yes!
At ayan na nga, tapos na nga ako mag-urong mga momshi ko at tinan nyo naman basang-basa yung damit ko. Ganyan talaga ako tuwing nag-uurong. Ayan, feel na feel ko ang moment dahil mga momshi yung mga t-shirt ko ay unti-unti na sila nagkakasya. At habang feel na feel ko nga ang moment mga momshi ko ay narinig ko nga si Aiden Honey My Love nagising na. Agad ko na nga pinuntahan ang aking bunsuhan mga momshi ko at nakakatawa nga itong si Aiden dahil sa tuwing gigising ay hindi nga siya umiiyak, aking nagngunguy-nguy lang talaga. Tuwing gigising nga mga momshi ko ay akala mo palaging may kausap, palaging sinasabi na hey, hey, ganun siya ng ganun. Umakyat nga kami dito sa taas mga mamshi ko at tinan nyo naman napakadami palang nilabhan ng nanay ko kagabi. At inayos nga niya itong taas namin dahil mga mamshi ko marami nga ditong mga damit-damit na hindi na nga nasusuot at niligpit nga niya. Ayan si ate Aki mga mamshi ko, talaga naman kahit sobrang init na nga agad dito sa taas ay talaga naman tulog na tulog pa rin. Mainit nga mga mamshi ko sa salat kusina namin, eh mas mainit dito sa taas mga mamshi ko, promise. Ayan ang aking mother dear, oh. Sino ka dyan? Taray ng sexy back. Kaya naman pala makinis na ang sahig mga mamshi ko ay pagkatapos raw maglaba ng mama ko ay talaga naman nilampasuhan ang buong bahay. At alas dos na ng madaling araw natapos. Kapag nga andito ang mama ko mga mamshi ko ay talaga naman yung mga hindi ko na nga nagagamit na mga gamit ay nililigpit talaga niya. Walang kapaguran si Mama Lo. At ayan nga mga mamshi ko, kinuha na nga muna sa akin ni Mama si Aiden para nga maligpit ko nga yung pinaghigaan namin. Yan nga ang pinagkakalibangan namin ngayon dito sa bahay, ang sungka. Kakamiss naman talaga mga mamshi ko yung mga ganitong laro, lalo na ng mga kabataan natin, mga nineteen nineties babies, taas ang kamay. Nung naligpit ko na nga yung kwarto mga mamshi ko ay niliguan ko na nga rin si Aiden at binalik ko na nga ulit kay mama. At tingnan nyo naman talaga naman tuwang-tuwa dahil napreskohan na naman nga. Maya-maya nga lang din ay bumaba na nga rin si ate Aki mga mamshi ko at ay nagpaturo nga rin kay Mama Lo kung paano nga laro nitong sungka. Nakakatuwa nga dahil natututunan na nga ni Aki yung gantong laro dahil sa panahon nga ngayon ay bihira na nga yung marunong maglaro nito. Kayo ba mga mamshi ko, alam nyo pa bang laruin to? Fast forward mga mamshi ko, habang nalilibang nga si Aiden kay mama ay nilubos-lubos ko na nga At nag-exercise na nga rin ako. At ayan mga mamshi ko, kahit talagang walking-walking lang ang ating exercise, ay talaga naman nababawasan tayo ng timbang. Unti-unti na kasi nagkakasya ulit sa akin mga mamshi ko yung mga t-shirt ko dati, pero yung mga crop top ay naku, hindi pa talaga. Day fifty-four ko nga sa aking weight loss journey part two mga mamshi ko at ako ay seventy-three kilos at the moment. Pero syempre walang sukuan, gaya nga ng sabi nila, malayo pa pero malayo pa talaga.
What?
At ayan nga pala mga mamshi ko, nakaligo na nga kami na Ate Aki at habang nag-exercise nga ako kanina ay kumain na nga sila. Kaya naman ayan, mag-isa nga akong kumakain dahil si Daddy Bong nga ay nasa garahe pa. Ang total calories nga pala niyan mga mamshi kong kinakain ko na tanghalian ay three hundred fifty calories. Diba? Kakain pero papayat.
Yes!
Nung hapon naman ay ayan, nakagayak nga si Mama at saka si Tita Mele dahil meron silang pupuntahan na importante na mahalaga, ha?
What?
Pagkaalis nga nila Mama ay nakatulog nga kami ni Aiden mga mamshi ko at ako'y nagising na nga rin nang dumating nga sila. Tingnan nyo naman talaga ng mga sarap ng tulog ng aking bunsuhan. At ayan mga mamshi ko, binigay ko na nga muna si Aiden kay Mama at tinabi ko nga muna yung mga nilabhan ni Mama. Naglaba na nga rin ako ng damit namin ni Daddy Bong mga mamshi ko dahil yung mga damit nga ng mga anak ko ay sinasabay nga ni Mama tuwing maglalaba siya. Kaya naman Mama, thank you very much. You know that I love chicken nuggets. Nakatulog nga si Ate Aki habang naglalaba ako mga mamshi ko at si Aiden naman ay nililinisan na nga ni Mama Malu. At ayan, literal na a day in my life mga mamshi ko dahil simula alas singko ng umaga hanggang alas otso ng gabi, yan ang aking ganap. Dito ko na nga muna tatapusin ang aking vlog mga mamshi ko. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog na to at kung nagustuhan nyo, please follow me and share my vlog. So, paano mga mamshi ko? See you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!